Grabe ang lakas ng hangin, guys. Nakakatakot. Narinig nyo, di ba? Ay, ano ba yan? Mabuang ko. Super lakas. Buti lang maganda ang weather. Ano, hindi makulimlim. May araw. Walang ulan. But, ang hangin. Ah, sa laki kong ito, parang mayroong nag ano sa akin, parang siya na, murag na nagtukod sa ako. Muntik na kong ano, madapa. Grabe, uy, ang hangin. Ay, tingnan nyo. Ang araw. Nagpakita ang araw. Oh, guys. <laughs> Grabe, namula-mula yung pisngi ko kasi sa lakas pa naman ng hangin. Grabe. Pinaano talaga ako. So, nakakatakot to sa ano, sa bridge. Wala pa ko sa bridge ngayon. Tingnan natin yung sa bridge. Pagdating sa bridge. Sana, sana, Lord. Huwag masyadong mahangin doon sa ano. Kasi sa bridge, nako. Ay, nako, nako, nako. Ano ba yan? Huh. Buti na lang Friday. Friday na. Pero kung may overtime bukas, work, work, work again. Again, again. So, yan guys. Ang ingay ng mga sasakyan, eh.
Okay guys, yun ang weather today. Parang typhoon. Ulan na lang ang kulang. Yes. That's all for today. Yung old workplace ko. Yan. Guys.